Si Martin ay lumaki sa pamilyang hindi mayaman, pero nakakaraos lang. Kahit nahihirapan si Martin, ay tinitiis niya dahil gusto niyang makatapos ng pag-aaral. Gusto niyang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang ama na nagsusumikap para sa kanila. Last year na ni Martin sa college, kaya mas maraming gastusin. Kaya nag-working student siya para makabawas sa gastusin. Martin, tapusin mo ang pag-aaral mo. Huwag kang gumaya sa tatay mo, sabi ng tita ni Martin. Tignan mo, hindi maganda ang trabaho niya ngayon at halatang walang patutunguhan. Ito ang dahilan kaya ayaw ni Martin na paunlakan ang imbita ng kanyang tita. Alam niya ang pagkakaisahan na naman ng mga ito ang kanilang amang hindi man lang naranasan magsuot ng toga at makatanggap ng diploma. Tita, nabubuhay kami ni tatay, kaya wag niyo po siya minamaliit. Seryosong sabi ni Martin at napatingin pa sa ama niyang tahimik lamang. Sus! Sa tingin niyo ba ay makakaahon kayo sa hirap sa mga trabahong pinapasukan niya? Napailing ang isa pang tita ni Martin. Inuna pa kasi mag-asawa ng tatay mo kaysa ang mag-aral. Sobrang disappointed tuloy nila nanay sa kanya. Napakuyom ng kamao si Martin at akmang sasagot pero natigilan siya nang tumayo ang kanyang ama. Umuwi na tayo, madiing sabi ng kanyang ama. Oh, ang aga naman kuya, sabi ng tita ni Martin. Ano, na-offend ka? Hindi ko naman intensyon yun, kuya. Hindi sumagot ang ama ni Martin. Hinila lang siya nito at ang kanyang ina. Masakit ang pagkakahawak ng kanyang ama pero hindi niya alintana iyon dahil nag-aalala siya na baka nasasaktan ng kanyang ina. Tay, baka pumasak na si nanay sa hawak niyo, sabi ni Martin sa ama. Binitawan naman siya ng mga ito at padabog na naunang maglakad. Iinit na naman ang ulo ng ama mo, sabi ng ina ni Martin. Napahinga na lang na malalim si Martin. Nang makarating sa bahay ay nadatnan nilang nagwawala ang kanyang ama. Agad naman itong inawat ni Martin dahil nakita niya ang takot sa bunsong kapatid. Huwag kang makialam! Galit na sabi ng ama ni Martin at sinuntok siya. Masakit yon pero hindi naman ininda ni Martin. Mukhang natauhan ng ama ni Martin na makita ang dugo sa mukha ng anak.
Miko, gamutin mo ang mukha ng kuya mo. Kakausapin ko lang si tatay niyo, sabi ng ina ni Martin at sinundan sa kwarto ang asawa. Nagtungo naman sila Martin sa kanilang kwarto. Ginamot ni Miko ang sugat ni Martin sa gilid ng labi na mukhang magpapasarin. Kuya, ba't si tatay kasi? Sinaktan ka niya. Naiiyak na sabi ng kapatid ni Miko na nasa sampung taon na. Hindi bad si tatay, mahinahon sabi ni Miko. Kasalanan din naman ni kuya kasi kahit sinabi na noon ni tatay na huwag siyang lumapit kapag galit siya, ginawa ko pa rin. Hindi kasalanan ni tatay, okay? Hindi din bad si tatay. Napatango naman ang kanyang kapatid. Pagkatapos gamutin ni Martin ay pinatulog na ni Martin ang kapatid dahil malalim na rin ang gabi. Tumayo si Martin at lumabas ng kwarto para linisin ang mga kalat sa sala. Hindi mapigilan ni Martin na sumilip sa kwarto ng kanyang mga magulang. Parang nadurog si Martin na makitang umiiyak ang kanyang ama. Naiyak na rin ang ina nito. Parang pinipigilan ng ama ni Martin ang malakas sa pag-iyak nito para hindi ito marinig ng kanyang mga anak. Mahal, tama na, sabi ng ina ni Martin sa asawa.
Nasaktan ko pa si Martin dahil sa sama ng loob ko,
sabi ng ama ni Martin. Punong-puno ng hinanakit ang boses nito.
Bakit kasi hindi ako nakatapos? Ganito lang kasi ako kaya kinakaya-kaya nila ako. Alexa, sinubukan ko naman, di ba? Nahihiya ako sa mga anak natin sa tuwing napapahiya ako. Nahihiya ako sa kanila, lalo na kay Martin. Alexa, mahal na mahal ko ang mga anak natin.
Mahal, hindi mo naman sinasadya ang nangyari kay Martin. Isa pa, never kang kinahiya ng mga anak mo, sabi ng ina ni Martin. Tumahan ka na. Bukas ka na mag-sorry sa mga anak mo.
Nahihiya ako,
sagot ng ama ni Martin. Mahina namang natawa ang lalaking si Martin habang tumutulo ang luha sa kanyang nakita at narinig. Naiyak si Martin dahil ramdam na ramdam niya ang sakit na nararamdaman ng ama. Huminga ng malalim si Martin at pinunasan ang kanyang luha. Hindi na siya nakinig kasi baka hindi siya makapagpigil at mayakap bigla ang kanyang ama. Tinapos si Martin ang kanyang paglilinis. Nang matapos siya ay saktong lumabas ang kanyang ina sa kwarto.
Oh, dapat nagpahinga ka na, sabi ng kanyang ina. Maaga pa ang pasok mo bukas. Matulog ka na. Ayos lang po ako, sagot ni Martin. Ikaw ang matulog, Nay, at masama po sa iyo ang magpuyat. Martin, huwag sanang sumama ang loob mo kay tatay mo, ha? Hindi niya sinasadya ang nagawa niya, sabi ng ina ni Martin. Ngumiti si Martin. Nay, hindi naman po sumama ang loob ko kay tatay. Kasalanan ko rin po ang nangyari. Nakangiting sabi ni Martin. Huwag ka mag-alala, Nay. Lalambingin ko bukas si tatay. Ngumiti ang ina ni Martin at niyakap siya. Kinabukasan ay maagang gumayak si Martin dahil maaga ang kanyang pasok. Nadatnan ni Martin ang kanyang amang naghahanda ng almusal sa kusina. Good morning, Tay. Nakangiting bati ni Martin sa ama.
Good morning.
Bati ng kanyang ama pabalik. Halata ni Martin na parang ilang ang kanyang ama.
Maupo ka na at kumain. Ihahatid na rin kita dahil mamaya pa naman ang pasok ko sa trabaho.
Yun, ihahatid ako. Nakangiting sabi ni Martin bago maupo. Thank you po sa almusal, tatay. Nagsimulang kumain si Martin. Napangiti siya nang abutan siya ng ama ng gatas. Alam talaga ng ama ang kanyang paborito.
Anak, patawarin mo sana si tatay,
sabi ng ama ni Martin.
Sana mapatawad mo ako sa nagawa ko sa iyo. Sorry kung nasaktan ka ni tatay. Sorry kung sa'yo ko nalabas ang galit ko kagabi.
Wala pong kaso sa akin yun, Tay. Kasalanan ko rin naman po kung bakit ako nasaktan. Nakangiting sabi ni Martin. Pangako po, kapag nakapagtapos ako, magiging mayaman tayo. Hindi na po ako papayag na maliitin ka ulit nila tita. Nakita ni Martin ang pagngilid ng luha ng kanyang ama.
Salamat, anak.
Nakangiting sabi ng ama ni Martin at nag-thumbs up lamang siya. Lumipas ang mga araw at naging maayos sa ulit ang ama ni Martin na labis niyang ikinatuwa. Masaya si Martin dahil hindi na iniisip ng kanyang ama ang sinabi ng kanyang mga tita. Martin, malapit na graduation mo ah. Napahinto si Martin sa paglilinis ng table nang makita ang kanyang tita. Nasa trabaho si Martin at hindi niya inaasahang makikita ang kanyang tita Mylene. Opo, sagot ni Martin. Gusto mo ba mag-abroad? Mukha namang hindi ka rin papasa kaya magtrabaho ka na lang sa Tito Jun mo doon sa abroad, sabi ng kanyang tita.
Tita, papasa po ako. Siguradong sabi ni Martin. Pwede po ba? Tama na po ang pangmamaliit sa amin. Tita, hindi porket po hindi nakatapos si tatay, ay palagi niyo na lang kaming gaganituhin. Hindi ba? Kaya din huminto si tatay para makatapos kayo ni Tita Elena. Ngayong nakatapos naman kayo, imbis na magpasalamat kayo at bumawi kay tatay, kinukutya niyo pa siya. Hindi basta-basta sumasagot si Martin, pero sa mga oras sa iyon, hindi na niya kaya. Hindi na siya mananahimik lang at hahayaan na kutya-kutyain sila. Aba! Bastos kang bata ka ha? Palibhasa walang pinag-aralan ng ama mo, kaya kasing ugali mo na. Galit na singhal ng kanyang tita bago padabog na umalis. Napailing na lang si Martin at nagpatuloy sa kanyang trabaho hanggang sa matapos ang duty niya. Umuwi si Martin sa kanila na pagod. Nagtaka siya dahil ang bunsong kapatid niya lamang ang nadatnan niya pauwi. Nasaan si tatay at nanay? Tanong ni Martin sa kapatid. Bago pa makasagot ang kapatid ni Martin, ay pumasok naman ang mga magulang ni Martin. Nakita agad ni Martin na bad trip ang ama. Ano pong nangyari? Tanong ni Martin. Umiling lamang ang ama ni Martin bago siya akbayan.
Junior ko, pangako ni tatay na kahit gaano kalaki ang gastos, pagtatapusin kita ng pag-aaral.
Sabi ng ama ni Martin.
Susupalpalin natin ang mga tiyahin mong mayayabang at walang alam gawin kundi ang magyabang.
Napangiti si Martin.
Tay, hayaan mo. Sasampalin natin ng sukses ang mga taong palagi namamaliit sa atin. Lalo na po sa'yo,
sabi ni Martin. Natawa ang ina ni Martin at napailing na lamang. Nakikita ng ina ni Martin na mag-amang mag-ama talaga ang dalawa at junior na junior talaga si Martin ng kanyang ama. Hindi naging madali kay Martin ang pagtatapos niya dahil sa dami ng gastusin. Ganoon pa man, masaya pa rin si Martin dahil ginagawa talaga ng kanyang ama. Nakapagbayad si Martin sa mga bayarin at nakuha niya ang kanyang diploma.
Ma'am, pwede po ba mag-request?
Tanong ni Martin sa guro. Oo naman. Ano ba yun, Martin? Tanong ng guro.
Pwede po bang kapag graduation, kapag tinawag ang pangalan ko, pwede po bang walang junior? Balak ko po kasing si tatay ang pagsuotan ng toga ko at parang ako po ang magsusuot ng toga.
Nakangiting sabi ni Martin sa guro.
Hindi po kasi naranasan ni tatay magsuot ng toga.
Gusto ko po kasi siyang pasayahin at alam kong yun ang bagay na magpapakasaya sa kanya. Si tatay din po kasi ang dahilan kaya ako nakamit to. Kaya gusto ko pong siya ang maging bida sa graduation ko. Napangiti ang gurong kausap ni Martin. Oo naman, Martin. Nakakatouch naman ang gagawin mo sa ama mo. Nakangiting sabi ng guro. Sobrang bilib ako sa kagaya mong anak. Ngumiti lang si Martin sa kanyang guro. Sumapit ang graduation ni Martin. Excited siya sa magaganap mamaya. At masaya agad siya kapag nai-imagine niya ang magiging reaksyon ng ama. Ang gwapo mo, kuya! Nakangiting sabi ng kapatid ni Martin. Siyempre, manang-mana po kasi kay Martin Senior Nakangiting tugon ni Martin at kumindat pa. Kuya, sa susunod, ako naman po ang gagraduate, sabi ni Miko. Papagawan ko kayo nila tati ng malaking bahay. Oo, bunso, sabi ni Martin bago guluhin ang buhok ng kapatid. Basta, aral ka lang mabuti ha. Ayos lang sa amin kung ano lang ang kaya mo. Tumango ang kapatid ni Martin. Maya-maya lamang ay umalis na sila para magtungo sa school. Nang makarating doon ay sakto nagsisimula na ang graduation. Kasama si Martin sa pagmamartsa ang kanyang parents hanggang sa makarating siya sa kanyang upuan. Nagsimula ang program at nakinig lamang si Martin habang ang kanyang isip ay tumatakbo sa kung anong mangyayari mamaya. Maya-maya lamang ay tinawag na ang mga pangalan. Hinubad ni Martin ang kanyang toga at isinuot sa kanyang ama. Oh, bakit sa akin to'y sinusuot? Tanong ng ama ni Martin. Ngumiti lamang si Martin. Tinawag ang pangalan ni Martin na pangalan din ng kanyang ama. Napagtanto ng ama ni Martin ang nangyayari, kaya napangiti na lamang siya. Ang ama ni Martin ang tumanggap ng medalya at diploma.
Salamat, anak.
Naiiyak na sabi ng ama ni Martin.
Salamat dahil pinaranas mo sa akin ang ganitong bagay.
Graduate ka na po, Tay. Nakangiting sabi ni Martin.
Masaya po ako para sa iyo.
Nagyakapan ang dalawa sa stage at nagpalakpakan naman ang mga tao dahil na-touch din sila. Tinawag ni Martin ang kanyang ina at kapatid at nagpicture silang apat sa stage. Pagkababa ng stage ay muling niyakap si Martin ng kanyang ama.
Salamat, anak.
Emosyonal na sabi ng kanyang ama.
Salamat, Martin. Salamat dahil naranasan ni tatay na makagraduate dahil sa'yo.
Humiwalay sa yakap si Martin at pinunasan ang luha ng kanyang ama.
Mahal na mahal kita, Tay. Simula pa lang po ito ng lahat.
Tatay, babawi pa po ako sa iyo.
Nakangiting sabi ni Martin. Nagyakapan ang dalawa at nakisali naman ang ina at kapatid ni Martin. Hindi nasusukat sa tao kung nakapagtapos siya para siya irespeto. Lahat ng tao ay nararapat irespeto at igalang. Dahil hindi lahat ay pare-parehas ang kapalaran. Matutong gumalang kung gusto mo ring igalang ka. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!